Jojo Powao Works.
Stop, stop, stop.
Subscribe Jojo Powao Works.
Oh, dara. <laughs> Ani sa propeller, may-ari sa propeller dahil ito ipakita ko sa inyo dahil ito tinatrabaho na sa ibang machine shop. Ayan. Sabi na nila sa akin daw, sabi ko, hindi talaga ako gagawa o kuha na misalign, hindi ko ibigay sa customer kung misalign. Tingnan natin ha, ipakita natin sa customer. Ayan. Ari, ito, na customer ni. Ayan. Ayan, muna si Kwan. Kita mo yung customer, paggawa nila, kita mo kaya yung sasakyan nyo, parang sa Bisaya pa, murag ayagan, saba, ringkil ba? Ito, kita mo dito kasi yung pagkatira niya, talagang misalign. Ang ito dito, ayos naman. Okay lang dyan, oh. Ayos dyan. Okay, dito lang tayo problema. Oh. Ito, kita mo dito. Dito siya nadugtong. Kita mo dito.
Labyog kayo.
Labyog kayo. Alay na dire. Dito. Cut natin ito, itong luma. Tapos hanggang dito ba para magdugtong tayo dito hanggang dito. Yan dito. Bago na palitan natin to para pag-align naman dito dahil kailangan to sa yung sa likod, makita nyo sa likod. Ah, ligriya pala ang kuan nito, biyahe. Layo palang biyahe nito. Oh, kailangan yung align. Kailangan ito pagtrabaho kasi ito dito sa differential po ito guide. Kaya kailangan ito dito at saka sa tubo na align talaga dito tayo mag-align dito. Ya, balikan mo lang bukas ha. Tingnan mo lang sa YouTube ko pag paano ginawa ito ha.
Sige, sige.
Sige, sige.
Ito, align ito tayo. Kabilaan natin ang linya para
I want it naked in my room, in my room, in my room.
align. Align ito yan.
I want it naked in my room.
Yan.
Is it me without me? Getting sign from my TV. No regrets, no reply. Working hard from 9 to 5. Want you here anyway? Feels so strange, but it's okay. Looking good, feeling bad. Shut the fuck up, be my pet. I wanna make it, I wanna fake it. I want you naked in my room. I wanna naked, I wanna fake it. I wanna see you naked in my room, in my room, in my room. I wanna naked in my room, in my room, in my room.
I wanna make it in my room.
Awa, sukad oh.
From a streets of our town,
So, kuan na welding, kuan na cutter ba.
follow into beautiful places.
Welding na. Yan na yan, align na balik na.
Everyone is not around.
Buod na natin yung welding, na align lang.
I wish it could happen to me.
Itong welding, bawaan na
Your voice is I sing is so clear. I just can't believe what I hear, but I can't relax when you're near. And then in I imagine you're falling in love.
Ayos na.
You're falling in love.
Makita mo na ito dito na align ha. At saka yung sukat.
Oo.
Yan.
Maganda na pagkakagawa.
Pinagawa ito dati, no?
Oo.
Pinagawa. Yan. Pero ayos na yan. Balik ka dito. Basta 5 years yan, 10 years, di masira yan kuan. Yung cross bearing. Yeah.
Oo.
Bye-bye.
Bye-bye. Salamat.
Ah.
Thank you.
Mo ni sa differential diha kano. Mo ni guide sa differential kana. Na, kita mo na align kayo sa tupa align na na siya ini taod sa differential mo ni atong adjust no align ra. Ang diferensya ani kay daan man ni na di mo kalikayan na putol defect. Tanawa na gamay nga gamay ra madaran ni siya nawa na gamay nga ana.
Nay gamay kani ba sa tumoy. Tumoy nay gamay anak pero okay na siya. Na siya. Oh, okay na na, alay na na. Oh, dara. Kuan karan. Karon do kay mo lugar dong.
Busy ay trabaho sa mga mabulo oasis.
Ah, sige. Basta mo na na siya, alay na na siya. Nya tanawa lang akong kuan itong ani hiwi kay may ay atong gilisan. Nya mo ni Sakura. Kuan na ni 18 man ang kuan na ni 20 and 18 man. Nya karon nahimo na siya og plus 1 half na 20 and 5 8 na siya. Amo na na. Sige, tantangan. Kaya dapat ang kadisyan daan ko nimo dapat ani siya mo gini timan-an magtaod alayin gini siya sa pikas para kana para pag yung pagkuan niya sa yok pareha ang kuan niya yung paglabyog ba mo na siya na kana okay na na siya.